Alam mo siya, oh. Hinihintay niya yung kanyang amo. Naghihintay lang siya sa isang tabi, sa gilid ng gulayan. Diyan siya nakaupo. Ang bait-bait naman niya, oh. Alam mo, behave lang siya. Hindi talaga siya maano. Naghihintay siya, oh. Ayan. Be! Hinihintay mo, be? Ah, tahimik lang siya, oh. Ang cute-cute naman niya. Tahimik lang, nag-iisip. Malaki ba problema? Ha? Ano problema, be? Ha? Ano problema ikaw? Bait-bait naman yan eh, oh. Bait, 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 bait talaga. Oh, ayan, ay, tumingin talaga siya. Ang bait niya, oh, hindi siya nag-aano. Bait-bait naman. Para siya may sakit.